Ay, halika na. Daddy, okay na ba yung damit ko?
Ay, sa wakas. Oo, okay na yan.
Okay na?
Oo.
Teka lang, magpapalit lang ako.
Daddy! Bakit po ganun sagot niyo?
Bakit?
Ang tagal na po kayo mag-asawa, hindi niyo po alam yon. Number 1. Pag tinanong po ni Mami, maganda ba yung dress ko? Sasabihin niyo po, perfect! Number 2. Pag sinabi po ni Mami, mataba pa ako? Sasabihin niyo po, hindi! Number 3. Pag sinabi po ni Mami, okay ba paglugay yung buhok ko? Sabihin niyo po, oo! Saka number 4, pag sinabi po ni Mami, dadalhin ko ba yung bag ko? Wala po sasagot. Huwag ka pong magsasagot.
Ready na ka! Ano di?
Ready ka na?
Okay na ba to?
Perfect!
Perfect!
Eh ano, mataba ba ako?
Hindi!
Hindi!
Eh ano, yung buhok ko? Lugay na lang?
Oo!
Oo! Magdadala ko bag? O sige, tara na! Halika na, halika na, dali!